Hello mga kabayan, sa video na to ituturo ko sa inyo kung paano magpadala ng pera mula sa S T C Pay papunta sa GCash. Kung ikaw ay isang O F W at gusto mo magpadala ng pera sa Pilipinas, perfect itong video para sa iyo. Gusto ko ring tulungan kayo sa mga common mistakes, kaya't mananatili lang at sundan ang step-by-step process ng video na to. Kaya't kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, hit nyo lang guys ang subscribe button at ang bell icon para updated kayo sa mga tutorials na gagawin ko. And kung gusto niyo malaman kung paano, tara guys, samahan ninyo ako.
So bago tayo mag-umpisa, siguruhin muna natin na may mga sumusunod tayong mga requirements, okay? Una guys, kung wala pa kayong S T C Pay account, punta lang kayo sa, uh, sa Google Play Store o sa App Store at i-search ninyo yung S T C Pay at i-download ninyo guys. After ninyo ma-download, uh, create lang kayo ng account at i-, at i-verify ninyo gamit yung Iqama number ninyo. Okay? Yan yung una. Pangalawa, kailangan guys na verified GCash account din yung re-receive ng pera. Okay? So, kailangan verified sila guys. Then pangatlo, kailangan lang guys sisiguruhin natin na may sapat na balanse ang ating S T C Pay wallet. Okay? Kung magkano yung ipapadala natin, sig-, sisiguruhin natin sapat yung pundo na maipapadala. Okay? Then pang-apat guys, kailangan may stable internet connection tayo. Yung hin-, uh, yung walang interruption of internet connections kasi once naputol yung, uh, internet, so mapuputol din yung transaction process na ginagawa natin sa S T C Pay. Okay? Kapag handa na ang inyong S T C Pay account, sundan lang ang mga steps na ito para mag-transfer ng pera, okay? Una guys, buksan lang natin ang ating S T C Pay apps, okay? Then i-enter natin guys ang ating S T C Pay passcode para successfully ma-open natin ang ating S T C Pay account. So ayan guys, nandito na tayo sa S T C Pay account dashboard ko, okay? So katulad ng sinasabi ko, kung magkano yung ipapadala ninyo sa Pilipinas, dapat sapat yung S T C Pay account balance natin sa gagawin natin transaction, sa gagawin nating, uh, remittance papunta sa Pilipinas. Pagka hindi sapat, kailangan lang natin mag-add money para magiging sapat siya, okay? After natin makasiguro na sapat ang ating S T C Pay account balance, okay? Proceed na tayo guys, okay? Pindutin natin yung international transfer. Then, pag hindi pa kayo nakak-, nakakapagpadala ng pera mula sa S T C Pay papuntang GCash, of course, kailangan natin mag-add ng new recipient, okay? So, tap lang natin guys yung add new recipient. Then dito, i-enter natin yung full name ng taong tatanggap sa Pilipinas gamit ang GCash. So, kung ano yung pangalan ng GCash guys, yun din ang isusulat dito. So, walang labis, walang kulang, okay? Mostly guys, kaya nag-fail din pagka-add natin ng beneficiary kasi kung, mag, kung ang GCash account nila sa Pilipinas ay may middle name, tapos minsan pag nag-a-add tayo rito, nilalagyan natin ng period. So laging tandaan, pag hindi nagsasucess guys, tanggalan natin ng period yung, uh, yung middle initial. Okay? Yan yung pinaka, pinaka-cause kung bakit minsan hindi tayo nakakapag-success add ng ating beneficiary.
Uulitin ko, tandaan kung papaano naisulat yung pangalan ng taong tatanggap doon sa GCash. Kung ano yung pangalan niya sa GCash guys, ganun na ganun dapat pag naglagay ka rito sa beneficiary, kasi para hin-, para tuloy-tuloy at walang hindi mahaharang yung pag-add natin ng beneficiary. Then itatap natin yung country, and dito guys, ilalagay natin dito yung Philippines. Okay? Para shortcut, i-type lang natin Philippines. Okay? Then itap natin. Okay, ganun lang. Then, delivery option. Okay, tap natin. Then, pipindutin natin dito guys, transfer to mobile wallet since GCash belongs to the mobile wallet. Okay? Then, tap continue lang tayo. Then, uh, mobile wallet name. Okay, itap lang natin guys. Then, iselect natin yung GCash. Okay? Then, mobiles, uh, receiver's mobile number. Ilalagay lang natin dito guys yung mobile number. Halimbawa, zero nine blah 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 blah. Diretso na lang tayo sa nine guys. Wala na yung zero. Okay? Then, um, itap natin yung uh, purpose of transfer. Then dito, mamimili ka na lang guys kung ano yung purpose of transfer na i-encode mo. So, pwede na rin yung family support. Okay? Then, tap continue lang. Then, do you know the receiver's nationality? Tap mo yung yes. Then, i-enter mo yung beneficiary nationality. Okay? Type mo Philippines at i-enter mo. Then, sa baba, do you know the receiver's age? Kahit hayaan mo na lang yan guys na no. Then, tap continue lang. Okay, siya nga pala guys, hindi ko lang naisama dito sa screen recording na bago maging successful yung pag-i-enroll natin ng beneficiary, ay tatawagan tayo ni S T C Pay to confirm the adding of beneficiary. Okay? So, uh, pakikinggan nyo lang at susundan niyo yung instructions kung anong ipapapress niya para totally mag-success yung uh, adding natin na beneficiary. Okay? So, so far for now, na i-confirm na natin yung pag-add ng beneficiary at successfully na i-enter na natin at na i-add na natin ang ating beneficiary doon sa beneficiary list natin. Okay? So, ang ginawa natin lately ay ang pag-i-enroll lang na ating beneficiary. So, wala pa tayo doon sa pagpapadala proper. Okay? Okay, sa pagpapadala, pwede natin itap yung green sa baba, send money to, or pwede rin natin, pwede tayong bumalik at pumunta tayo doon sa beneficiary lists para doon tayo magpapadala ng pera. Okay? Then dito sa beneficiary list, itap nyo lang yung beneficiary detail. Okay? Diyan sa bandang baba guys, may transfer money to. Okay? Itap nyo lang.
Then dito, i-enter ninyo yung ipapadala ninyo yung pera mula sa S T C Pay papunta sa GCash, okay? So, pwede niyo i-encode o pwede niyo ilagay yung real or pwede rin in peso, depende sa gusto ninyo, okay? So, so far dito, ilalagay, ibang papadala ko ng two hundred real, okay? So, makaka-receive sila ng three thousand sixty-three, okay? Makaka-receive ang GCash ng three thousand sixty-three pesos, okay? So, may include transfer fee sa baba, nasa sa inyo na kung kasama na sa two hundred o hiwalay yung charge, okay? Then, i-check nyo yung agree on terms and condition. Then, tap continue. Then, i-review natin guys yung transaction summary na pinadala sa atin. Okay, yan yung uh, nagpadala, uh, nagpadala tayo ng two hundred real, nagiging two hundred seventeen point two five dahil kasama yung tax at saka yung charge. Okay? So, nandyan yung pangalan ng padadalhan, uh, yung, yung country, nandyan yung transfer to mobile wallet. Okay? Then, itatap confirm lang natin guys. Then, kailangan na natin i-agree yung declaration. Then, padadala niya tayo ng O T P guys doon sa inbox o sa message natin. Kukuhanin na natin yung O T P or yung one-time password at i-enter natin dito. So ayan guys, done na yung pagpapadala natin ng pera mula sa ating S T C Pay account papunta sa GCash account sa Pilipinas. So para ma-check natin at ma-confirm na natin kung naipadala na ba ni S T C Pay yung padala natin, labas tayo rito at uh, pumunta tayo doon sa inbox natin, doon sa messages natin, inbox. Dahil doon nila ipapadala yung uh, transaction confirmation to prove na naipadala na nila yung pera galing sa S T C Pay papunta sa Pilipinas. Okay? So nandoon yung pangalan, amount, at saka yung M T C N. Yung M T C N guys, mahalaga. Pwede mo siyang i-capture, pwede mo siyang kuhanin at ipapadala mo doon sa recipient sa Pilipinas for reference kung sakali lang magkakaproblema yung padala. Okay?
So salamat sa panonood. Sana guys makakatulong itong video na to upang mapadali ang inyong money transfer mula S T C Pay papunta sa Pilipinas pamamagitan ng GCash. Kung may mga tanong pa kayo, i-comment nyo lang guys sa baba at sasagutin ko sa abot ng aking makakaya kasi yun naman ang purpose kaya nandito ako sa YouTube. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share na rin itong video na to guys para makatulong din tayo sa iba nating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, especially sa pagpapadala ng pera. Okay guys, maraming salamat. God bless you, God bless us, and God bless the world. Maraming salamat.